Sa nilayo-layo po ng aking pinanggalingan, wala po bang palakpakan dyan? Wala po bang hiyawan dyan? Wala po bang pagkain dyan? Joke lamang po. Simulan po natin ang gabi sa isang pampa-good vibes na kasabihan na pag may piyestahan, pag may nagutom, pakaunon. Pag may napaha, painomon. Pero pag naghagad pa, sala na an ilohon. Joke lamang po. Hi, hello, mabuhay! Standing in front of you is your first ever Miss International Queen.